Isa dyan Parang ng pugi. <laughs> pugi ah. Madali. Gusto mo ba ng saging? Ah. Wow, sarap na mo ng saging. Very really good na ko na akin siya. Dali, dali. Huwag mong kainin yung ka, ano. Tanggalin na lang natin yung... Dali. Wow, dati bibing baby siya. Ayaw ng saging eh. Ngayon, nagustuhan niya ng mga kasi ang siya no may laglag -lag. wow mag hi ka naman ato yan natin. hi hi Shout out kay Papang Papang Kinchin Papa. Papang Kinchin Salot tol Salot tol Salot Ganon, salatol. Salot. Oh, <laughs> <laughs> Ay, sipon. <laughs> sipon ba Hindi. Sipon pa. May ka, mga. Ay, sipon. Kasi kulit. Wow! kulit wow. mo siya? Hindi, hindi na masabi. malaki mo na siya. kulit <laughs> mo na. Buang kalang, buang kalang. <laughs> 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 Papa. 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 Papa nom, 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 nom. Can you see that? Dad? Daddy, <laughs> daddy. Can you see mommy? Mommy. At. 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 <laughs> At. <laughs> At ati, ini kain kain, ati, dadi, <laughs> dadi, dadi, dadi. Saan ang hair? Saan ang hair? Shan Shan? Saan ang hair? Saan ang hair? Saan ang hair? Uy! Ayaw. Oh! laglag. Saan ang hair? Saan ang hair, Shan Shan? Butso ko yung ganang siya na. Magsukoy ka na. Oo. Oh. Oo. May tapon ha. Ito naman, favorite ni Sean. Sean. Mukhang pangit na yung nabili kong anong siya na. Loma na. Arroch. Tunggu, tunggu, tunggu. Wah, lang sayo, yang oh, sayo na, bye-bye na, bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Pang.